Ayan o, ngayon lang po binili to. Ngayon lang napansin dahil busy sa trabaho. So, makikita nyo po, ang laki po ng spring. Oh, mas malaki pa dun sa straw. Seal pa po yan. Kung kakadismaya Coco. Sobra.
Hello guys, anong gagawin nyo kung sa inyo mangyari to? Magagalit ba kayo sa milk tea shop or hahayaan nyo na lang yung nangyari? Bago tayo mag-proceed sa video na to sa mga bago, make sure naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga videos na ina-upload ko dito. Disclaimer muna, nagpo-post tayo ng mga ganitong videos para maging aware ang lahat ng consumer at mga viewers dyan na maging maingat at mapanuri sa mga binibili nating pagkain or inumin. Personally, gustong gusto ko ang Coco Milk Tea. Kapag nag-crave ako ng milk tea, sila ang unang-unang naiisip ko at ito talaga yung in-order ko. Ang favorite ko sa kanila ay yung Panda Milk Tea with Nata. So yun yung lagi kong in-order. Ayan, as you can see naman sa mga pictures ko, hindi naman masyadong obvious na sa kanila talaga ako umorder ng milk tea. Pero sa video na pinlay natin kanina, makikita nyo naman na may humalo sa in-order ni Kuyang content creator. Ayan, at mukhang metal siya. I'm not sure if ito ba ay part ng machine sa paggawa or pagmix ng drink ng cocoa, or baka ito yung mga metal na nilalagay para ma-shake or ma-mix ng maayos yung mga powdered drink. I think para siyang ganito. Ayan, ito yung pagmix ko ng aking whey protein. Ayan, as you can see, merong metal sa loob niya para kapag sinishake mo yung whey protein mo dito along with water or ice, talagang mamimake sure natin na masishake or magmi-mix ng maayos yung powdered drink sa tubig. Pero medyo maliit yung napasama sa inumin ni Kuyang content creator. So hindi ako sure kung yan ba yun or parte siya ng machine. Pero kung ako tatanungin niyo kung sa akin mangyari to, kung ganyan ang makikita ko sa aking milk tea, for me, okay lang, papaligpasin ko to dahil mukha namang malinis yung metal at walang kalawang. Pero kapag may kalawang na, syempre <laughs> ibang usapan na yun. Talagang magrereklamo ako dahil bakit nagkaroon ng ganito sa aking inumin, 'di ba? Pero mukha namang malinis yung napasama sa inumin ni Kuyang content creator. So for me, okay lang siya. Pero sana eh, maging maingat yung mga staff na gumagawa ng mga ganito. Hindi lang yung Coco Tea Shop ha, Para to sa lahat ng nagbebenta ng inumin, especially ngayon na talagang madami ang umu-order ng mga ganito. So it's your responsibility na laging malinis at walang mekos-mekos yung binibigay nyo sa mga consumer or sa mga customers nyo. So it's your diligence na i-check lahat bago ibigay sa inyong customer para walang nakakalusot na ganitong issue, di ba? What if maliit na metal yan, yung tipong pwedeng pumasok sa straw, pwedeng masipsip ng customer nyo? What if bata yung nakasipsip ng maliit na metal and pwede silang ma-choke dahil sa hindi inaasahang metal na napasama sa drink nila, di ba? Alam ko naman na hindi to sinasadya ng kung sino man yung nagtimpla ng drink ni Kuyang content creator at mangyayari at mangyayari talaga to. Pero personally ako, ilang beses na kaming umorder sa Coco and never naman tong nangyari sa amin. So, depende din siguro sa swerte mo or malas mo dahil posible talaga, pwede talaga siyang mangyari kahit kanino. Swerte lang ni Kuya dahil medyo malaki yung metal at walang kalawang. So, medyo okay pa naman. Pwede pa naman siyang palampasin this time. Pero kayo ba, kung sa inyo mangyari itong nangyari kay Kuyang content creator na nahaluan ng metal yung kanyang in-order na inumin, magrereklamo ba kayo sa store or magrereklamo ba kayo sa social media or hahayaan nyo na lang at papalagpasin ang nangyari? Comment down below. At kung nagustuhan niyo itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest happenings. Thank you so much for watching and stay safe. Bye-bye for now.